Yo, what's up mga brad? So, today is tuturuan ko kayo paano naman mag-post sa Lazada Affiliate. Actually, after one day, na-approve na po tayo sa Lazada Affiliate dun sa may payment settings, okay? So, check natin sa may, check natin sa ating Lazada. Ito po yung Lazada natin. So, pwede na tayo mag-promote ng ating affiliate sa Lazada. Okay, check muna natin. Click natin yung account. Ayan o. Ito po. <clears throat> So, pag dito kayo sa may channel, then makikita, makikita, uh, pag di nyo nakita po dyan, click nyo lang yung view more channel. Then makita nyo dyan yung Lazada Affiliate. Okay. So, ito yung mga product natin pwedeng i-promote yan, no? Depende sa niche nyo guys. Kasi andun naman sa pinil up nyo kung ano yung niche na ipopromote nyo. Report. So, yung the last day, mayroon na tayong click pero wala pa tayong benta. So, ganun po talaga. Then, yung account, digna, punta tayo sa account, sa settings. Tingnan natin. Ayun, so approve na po tayo. Yan, no? Information review will complete. There's a minimum earnings of one thousand. So may minimum lang to na one thousand two hundred bago maka ma-cash out. Okay? Yun man lang. Yun lang ang bad side nito, may minimum siya. Then ang ano nito guys, mga brad, dito sa like, tignan nyo sa like, ayan o. I-mute lang natin. Pag nag Pag nag-post ka dito, check tayo ng video. Sample ito. Yan. <clears throat> Pag po-post mo yan, kailangan may binili kang item. Dapat ganun din. So pag wala kang binili, hindi mo mapopost to. Yun lang ang side ni Lazada. Kailangan bilhin mo muna yung item bago maipost sa Shopee video. So ito, ito yung nabili ko sa dati, hindi naman related sa ano ko, hindi naman, tsaka hindi ito mabenta eh. Parang may inano lang kami sa bukid. Yan o. Yan, description, thumbnail. Pero yung product, wala kasi dito. Kailangan mo muna siyang uh, bilhin. Okay? Kailangan mo muna siyang bilhin. So, discard muna natin yan. Baka next year, baka magbagong isip ni Lazada. Sana magbago isip mo para marami tayong maipost sa iyo.
Back natin. Home. <clears throat> Excuse me. So maghanap tayo ng phone. Wireless earbuds. Ito wireless earbuds. So check tayo ng medyo pricey. So ito guys, yung pwede nating i-promote, Baseus Bowie wireless headphone. Okay? So kukuha muna tayo ng picture niya. Kukuha muna tayo ng picture niya dito. Kasi popost natin to sa ating social media. So screenshot nyo lang yan. Pili lang kayo ng maganda. Ayan o. Ayan lang po. Kahit sa Shopee, ganyan yung ginagawa ko eh. Screenshot lang naman. Ayan o. Then after nyo ma-screenshot, ito yung arrow sign sa taas. Yan. So, share it now. Earn. Ito. Ito yung details niya, okay? So, ito yung details niya. Kakopy nyo muna yan. Copy. Tapos, pupunta tayo ngayon sa ating Facebook. Okay, so andito natin na tayo sa ating page. So, need na natin, dito natin ipopost yung ating item. So, photo, click nyo lang yan. Yung in-screenshot nyo is ano yun naman yan. I-edit nyo. Yan. I-crop nyo lang yung pinost nyo. Wait lang.
Then after nyan, i-paste nyo yung kinabi-paste nyo dun sa Lazada. Pero i-edit nyo to guys, yung checkout yan, no? Huwag nyo ilagay na mismo yan para mas maayos naman basahin. Hanap name, pesos, kahit yung price huwag nyo na ilagay. Ayan, no. So yan. After nyong ano, ma-post ay ma-edit yan, no? Ipo-post na natin. Dapat naka-post ay naka join na kayo sa mga group ng buy and sell, mga gadgets ngayon po. Depende sa niche mo. So gadgets yung niche natin dito sa Lazada. Yan, no? So post natin. Ay, parang iba tong ano na to. Wait lang natin. <clears throat> Yan po. Wait lang natin na lumabas yung blue. Kailangan mag-blue kasi yan eh. Ayan o, yung blue. Yan. Once na yan. So, copy ulit. Punta tayo sa comment. Paste natin. Ayan na po yung item oh, Lazada item. So, ang gagawin natin next is share natin. Yan o. Share na yun sa mga group ng buy and sell, kung ano-ano. After nyan, after nyo, share nyo lang. So, ganun lang po mag-post kay Lazada Affiliate. Okay? Okay, so pa-like and share na lang po yung ating video. Then subscribe na lang kung sa mga gusto nyong mga tips sa mga sa mga affiliate dito sa Philippines. So sa next is magpo-post ulit tayo about sa affiliate. Thank you. God bless.